Alright, good day mga KaBeat Rides. Welcome back to our YouTube channel. So today mga KaBeat Rides, meron na naman tayong panibagong product na i-review. Again, from VS1 ulit. So kung yung nauna mga KaBeat Rides, nireview natin yung pampakintab ng mga pairings natin from VS1. This time mga KaBeat Rides, i-review naman natin tong itong pinakabagong Tire Black Lotion mga KaBeat Rides. Ayan, from VS1 pa rin. So yan naman yung i-review natin for today mga KaBeat Rides. Kaya wag na natin patagalin pa, simulan na natin to. So kung makikita nyo mga KaBeat Rides, bago linis ko nga pala to si Blacky Beat. So hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko siya nilinisan mga KaBeat Rides. Alam nyo naman na yan. So bali ang gagawin na lang natin, didirektang pahiran na natin ng Tire Black Lotion mga KaBeat Rides from VS1 itong motor natin na si Blacky Beat, para makita natin kung gaano nga ba kaastig tong pinagmamalaki nilang Tire Black Lotion. So nabili ko nga pala to sa Blade mga KaBeat Rides, sa Blade Shop sa may SM San Lazaro. Ayan, for 199 pesos. Ayan. So nakita ko lang kasi to mga KaBeat Rides and then gusto ko subukan, kaya bumili ako nito. Kaya ngayon, re-review natin siya para makita natin kung gaano nga ba siya kaganda sa motor natin, no? So ayan. Simulan natin yung application mga KaBeat Rides. Alright, so sa pag-apply nito mga KaBeat Rides, gamit tayo ng sponge. So ayan, gamit tayo ng sponge. So sabi dito, direction for use: clean tires with car shampoo and water to remove dirt and grime and let it dry. Shake bottle before using. Apply product to a clean towel or sponge. Spread evenly to tires to bring out its natural shine. Ayan. So sa case natin mga KaBeat Rides, ayan, nalinisan naman natin yung gulong natin. Kaya lang yung gitna syempre talagang given na marurumihan yan kasi nga ginagamit natin. So ayan. Shake well muna natin. Then saka tayo maglagay ng product sa sponge. Ayan. Ayan. So konti lang nilagay natin. So apply natin sa mga ito muna sa gilid mga KaBeat Rides, sa paligid ng gulong natin, no? Ayan. So kung makikita nyo mga KaBeat Rides, talagang kumikintab yung gulong natin, no? After natin pahiran ng tire black.
Ayan. So kung makikita nyo mga KaBeat Rides, nangitim na yung paligid ng gulong natin. So konti lang yung nilagay ko pero na ano naman siya, na na-applyan naman lahat. So doon naman tayo sa kabilang side mga KaBeat Rides. So ayan mga KaBeat Rides, bali na pahiran na natin yung magkabilang gilid ng harap ng gulong natin. So kung nakikita nyo mga KaBeat Rides, nag-shine talaga siya. Ayan. Then lumabas yung tunay na kulay ng gulong natin mga KaBeat Rides, no? Ang ganda. Sa kabila, ayan. Goods na goods siya. Sunod naman natin pahiran mga KaBeat Rides yung gitna. Ayan. So ayan mga KaBeat Rides, bali tapos na natin ma-applyan yung harapang gulong natin ng VS1 Tire Black Lotion. So doon naman tayo sa likuran mga KaBeat Rides, na. So ayan, dito naman tayo sa bandang likuran mga KaBeat Rides. So itong gulong natin, bagong palit to. <laughs> So ngayon lang natin siya applyan ng Tire Black. Bagong bago itong gulong natin mga KaBeat Rides. Ayan, dito naman tayo sa kabila mga KaBeat Rides. Kabilang part. <clears throat> Ayan. So bali tapos na natin ma-applyan yung dalawang gilid. So doon na tayo sa gitna mga KaBeat Rides. Para matapos na siya, no?
So ayan mga KaBeat Rides, tapos na natin mapahiran yung gitnang gulong natin sa may bandang likuran. So ayan. So ano nga ba yung benefits mga KaBeat Rides na pagpapahid nitong Tire Black Lotion sa mga motor natin o sa mga gulong ng motor natin mga KaBeat Rides? So sabi nga dito sa bote, brings out natural shine. So meaning mga KaBeat Rides, pinalalabas nito yung talagang tunay na kulay ng gulong natin mga KaBeat Rides, which is the color black. And binibigyan pa niya, dinadagdagan pa nito ng extra shining color mga KaBeat Rides para mas lalo mag-stand out yung kulay ng gulong natin. So sa ibang benefits mga KaBeat Rides na pagpapahid ng Tire Black Lotion sa mga gulong ng motor natin. So syempre, naglinis na rin lang tayo ng motor mga KaBeat Rides, isama na rin natin yung gulong natin. Bakit? Kasi kung gaano kang kalinis yung buong motor mo, pero kung yung gulong naman ng motor mo is madumi, maalikabok, namumuti, nonsense din mga KaBeat Rides kung yung gulong natin is <laughs> nanggigitata o marumi. Kaya ginawa itong mga ganitong product tulad ng Tire Black Lotion para magpantay yung kalinisan ng motor natin mga KaBeat Rides. Kasi sa totoo lang, gaya nga na sinabi ko sa inyo, yung gulong ng motor is parang sapatos din ng tao mga KaBeat Rides. So siya talaga yung nagdadala sa kabuuan ng motor mga KaBeat Rides, yung gulong, no? Aminin man natin sa hindi, yung gulong talaga yung nagdadala sa motor natin mga KaBeat Rides, kung gaano siya kalinis. Ayan. So yan yung benefits mga KaBeat Rides o kagandahan ng pagpapahid ng Tire Black Lotion sa mga motor natin, no? Hindi lang siya nakapagpadagdag kalinisan sa motor natin, and yet nakadagdag forma rin siya. So, syempre pagka malinis ang gulong, eh, nakadagdag pogi points din sa mga motor natin mga KaBeat Rides, no? Hindi lang yun, maaalagaan pa natin maigi yung gulong natin mga KaBeat Rides. Hindi siya agad-agad masasabing naluluma. Ayan. So dahil dito sa Tire Black Lotion. So ayan, so bigyan ko lang kayo ng last look mga KaBeat Rides sa ginawa nating application ng VS1 Tire Black Lotion sa gulong natin sa Honda Beat FI version 2.
So ayan mga KaBeat Rides, kitang kita nyo naman, gumanda yung gulong natin na pinahira natin ng VS1 Tire Black Lotion. So disclaimer lang mga KaBeat Rides, hindi tayo promoter or endorser nitong product na to ha. Gusto ko lang i-share sa inyo mga KaBeat Rides and bigyan kayo ng idea kung ano ba yung benefits ng pagpapahid ng Tire Black Lotion sa mga gulong natin, sa motor natin, no? So sana may natutunan kayo sa araw na ito mga KaBeat Rides and nakapag-share ako ng panibagong idea sa inyo. Muli, maraming maraming salamat sa mga subscribers natin patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Hanggang dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga KaBeat Rides. Ingat tayo lahat. Stay safe. Ride safe always. Peace out.